Maligayang pagdating sa Panalangin na May Layunin Channel, isang lugar kung saan ang pananampalataya ay nagiging kagalingan, ang kawalan ng pag-asa ay nagbibigay daan sa pag-asa at ang imposible ay nagsisimulang mangyari. Kung narating mo na ito ng may pagod o nababagabag na puso o umiiyak para sa isang kagyat na himala, alamin na hindi ito nagkataon. May layunin ang Diyos para sa panalangin ito. Manatili sa akin hanggang sa huli, dahil kung ano ang mangyayari sa mga susunod na minuto ay maaaring magpabago ng iyong buhay magpakailanman. Huwag kang umalis ngayon, dahil ang panalangin ito ay ginawa upang mahawakan ang langit at maabot ang iyong puso. I-click ang subscribe button, i-activate ang bell at i-like ang video na ito bilang isang gawa ng pananampalataya. Humanda ka dahil bibisita ka na ng banal na espiritu kung nasaan ka man. Huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata kung kaya mo, at tanggapin ang salitang ito ng may pananampalataya. Nagsimula na ang himala. Panginoon kong Diyos, Diyos ng awa at habag, sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyong presensya na may pusong uhaw sa kagalingan, patnubay, at kapayapaan. Sumisigaw ako sa iyo ng buong lakas, dahil alam ko na ang iyong paghipo lamang ang makapagpapanumbalik ng nasira, makapagpapagaling ng nasugatan, at makapagbibigay ng buhay kung saan wala ng pag-asa. O, mahal na Ama, pumasok ka sa kapaligirang ito ngayon, lusubin ang tahanan na ito, ang silid na ito, ang ospital na ito, itong pusong nagdadalamhati, kasama ng iyong kaluwalhatian. Sinasabi ng iyong salita sa Jeremias 33:3, tumawag ka sa akin, at sasagutin kita, at magpapakita sa iyo ng dakila at makapangyarihang mga bagay na hindi mo nalalaman. At iyon ang ginagawa ko ngayon, Ama, sumisigaw ako ng may pananampalataya, sa paniniwalang may isang bagay na supernatural na inilalabas sa sandaling ito. Banal na Espiritu ng Diyos, kumilos ng may kapangyarihan sa buhay na ito na nananalangin kasama ko. Naway maramdaman ang init ng iyong presensya, naway mawala ng lakas ang lahat ng sakit, naway maglaho ang lahat ng dalamhati na parang ulap sa harap ng araw. Ipinagdarasal ko ngayon ang taong ito na umiiyak sa katahimikan, na nagdadala ng sakit na walang nakikita. Diyos, hawakan mo ang sakit na ito.
Pumunta sa kaibuturan ng kaluluwa, sa mga lugar na walang sinumang may access, at doon ipakita ang iyong nakapagpapagaling na pag-ibig. Pagalingin hindi lamang ang pisikal, kundi pati na rin ang kaluluwa, ang mga alaala, ang mga trauma at lahat ng bagay na hindi pa napagtagumpayan ng taong ito. Diyos, Ikaw ang dalubhasa sa imposible, at hinihiling ko sa iyo, gawin mo ngayon ang hindi kayang lutasin ng mga doktor. Anong gamot ang hindi kayang lutasin, ang hindi na inaasahan ng mga tao? Magsagawa ng himala, Ama. At sa sandaling ito, Panginoon, ipinagdarasal ko ang lahat ng pamilyang kinakatawan dito. Bisitahin ang tahanan na ito ng may kapayapaan, pagpapanumbalik, at pagkakasundo. Nawa ang iyong presensya ay huminahon sa mga argumento, pagalingin ang mga lumang sugat, at nawa ang iyong espiritu ay magkaisa ng mga puso. Buhayin ang asawang nag-iisip ng sumuko. Palakasin ang babaeng nagdadala ng bigat ng tahanan ng mag-isa. Pagpalain ang mga bata, protektahan ang mga bata, at i-renew ang matatanda. Ama, nawa ang tahanan na ito ay mabuklod ng iyong dugo at bantayan ng iyong mga anghel. Kung saan may kadiliman, hayaang pumasok ang iyong liwanag. Kung saan may digmaan, maghari ang iyong kapayapaan. At kung saan may kakulangan, sumagana nawa ang iyong paglingap. Dear God, hindi ko lang gustong magtanong, gusto ko rin magpasalamat sa iyo. Dahil bago pa man ang sagot, alam kong nagdadrama ka na. Salamat dahil ang bawat salitang binitiwan dito ay tinitipon sa langit tulad ng matamis na insenso sa harap ng iyong trono. Salamat dahil nakikita mo ang higit sa kung ano ang nakikita ng mga mata ng tao, at gumagana sa likod ng mga eksena kapag ang lahat ay tila tumitigil. Salamat, Panginoon, sa hindi mo pagsuko sa amin, kahit na kami mismo ay iniisip na sumuko. Tapat ka, kahit kami ay mahina. Ikaw ay mabuti, kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga paraan. At iyan ang dahilan kung bakit sa panalangin ito ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng karangalan, lahat ng kaluwalhatian at lahat ng papuri.
Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, isulat sa mga komento, "Ang Diyos ay gumagawa na." At ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan din ng pagpapagaling, pananampalataya at direksyon. Mag-subscribe sa Panalangin na May Layunin Channel at i-activate ang bell para patuloy na makatanggap ng mga panalanging nagbabago. Naway dalawin ka ng Panginoon ng makapangyarihan sa pangalan ni Jesus. Amen.